Me? Ano yan? Kape?
Kape yan.
Sarap to.
Huwag mo inumin kasi nakakasakit ng tiyan yan.
Nakakasakit ng tiyan. Kape, nakakasakit ng tiyan.
Sabi na nakakasakit ng tiyan yan.
Sakit nga ng tiyan.
De! De! Daddy! Nasaan na naman yung moko ngayon? Wala naman pinagkagawa nung.
Oh no!
Ah, may ginagawa ka na naman kalokohan natin. Ano na naman kinikiskis mo dyan?
Ikaw man to.
Ay! Yuri. Kiss nga.
One eternity later.
De!
Oh!
Ayusin mo nga tong gripo. Sira eh.
Bakit? Ayos yan kanina.
Tingnan mo, pasukin mo di ba sira? Wala nga tubig. Hindi ako nakaligo, oh.
Kung wala. Be? Okay naman ah. Ah, alam. Eh.
Oh, anong ginagawa mo dyan? Ba't tulala ka?
Wala, may iniisip lang ako.
Ano iniisip mo?
Dati kasi, pangarap lang kita.
Oh, asawa mo na ako ngayon. Dapat maswerte ka.
Yun na nga eh. Dati pangarap lang kita. Ngayon problema na kita.
Problema pala, ah.
Sabi na nga ba eh.
A few inches later.
Hello?
Hello? I miss you. Anak, kailan mo ba ako dadalawin dito? Namimiss na kita eh.
Lagi na lang ko dito.